Shot. Kinaboy.
<laughs> Pinaghugasan mo naman.
At ayun, ano, talaga nawiwili pa rin kami dito sa ating ano. So, magkano ito? Yan ang ating WordOfTheNorte. In Ibaloy, Piga iyay.
Piga iyay. Piga iyay.
In Iloco, sagmamano daytoy. Uy, sagmamano daytoy. Ganun. Kankanaey, Pigana.
Pigana. Pigana.
Pigana. Sa Kapampangan, ano to? Sa magkano ini? Ne? Ne? Ayan. Sa Pangasinan, Sampigaya.
Sampigaya.
O, diba?
Sampigaya.
Gamitin mo nga yun, no, Miss Vanessa? Sa ano, yung Iloco, paano ba siya ginagamit kapag, kunwari, nasa market tayo?
Market? Sagmamano ngay daytoy karot yo?
Oy, in Tagalog, tag-magkano?
Oh,
Tag-magkano yung isang karot? Isang karot ba?
Oo.
Ayun. So, ganun pala siya gamitin. How about sa Kankanaey or Ibaloy?
Kankanaey? Pigangen na. <laughs> Ganon kami.
Ah, paano, paano?
Pigangen na.
Ah, ganun pala siya. So, parang maganda pala gamitin tong mga words na to, no, mga ka-MB, kapag andun na yung mastery mo at saka yung, tawag dito, yung accent.
Oo.
Yung accent talaga yung nagdadala para maganda siya pakinggan. So, sa mga katulad ko natututo pa, ayan, unting-unti na lang, makukuha din natin ito.